Ang kalayaan ay hindi isang gantimpalang ibinibigay dahil natapos ang, na ang ating pagsusumikap. Ito ay isang layuning araw-araw nating pinagtitibay.
Hindi natatapos ang kalayaan o kasarinlan ng Pilipinas sa oras na ito ay ating nakamtan. Ito ang binigyang diin ni Chief Justice Alexander Gesmundo nang pangunahan ang ika-isang daan at dalawamput pitong taon ng kalayaan sa Aguinaldo Shrine sa Kawit, Cavite kanina. Ayon kay C J Gesmundo, ang tunay na kalayaan ay may kaakibat na pananagutan sa taong bayan. Ito ay patuloy na ginagamit o ginagampanan para mapaunlad ang lipunan, pangalagaan ang karapatan ng iba at tulungan ang nangangailangan.
Ang ating kalayaan ay hindi likhang sining na itinatanghal sa museo para pam-, pam-, pamahang at pasulyapan natin paminsan-minsan. Dapat ito ay patuloy nating ginagamit upang mapaunlad ang ating lipunan. Sa araw na ito, siguro ay nararapat nating tanungin, tanungin natin ang ating mga sarili, ano nga ba ang ginawa natin sa kapayapaang ipinagkaloob sa atin?
Hindi rin anya dapat magbubulag-bulagan sa realidad o katotohanan. Binigyang diin nito na ang ating kalaban ay hindi lamang mga dayuhan kundi makikita mismo sa ating mga bakuran.
Ang ating kalaban ay hindi lamang mga dayuhang nagnanais na sakupin tayo, ngunit ang katiwalian, kawalang pakialam at pang-aabuso na nakikita natin sa sarili nating bakuran. Ngayon, hindi lamang sa larangan ng digmaan makakamit ang ninanais nating pagbabago. Ito ay nakakamit na rin sa mga hukuman, paaralan at kung saan paman kung talagang gugustuhin natin.
Ipinaalala din ng punong mahistrado na hindi lamang sa pamamagitan ng pagwagayway ng bandila maipagdiwang ang ating kalayaan, kundi sa pamamagitan ng pag-alala sa nakaraan at pagkilos. Sa opisyal na pahayag naman ni House Speaker Martin Romualdez, sinabi nito na nakikiisa ang Kamara sa buong Pilipinas sa pagtataguyod ng kolektibong tungkulin upang pangalagaan ang mga halimbawa ng ating mga ninuno. Patuloy din anya nilang isusulong ang mga reforma ng administrasyon na nakabase sa transparency, accountability at pagbibigay serbisyo. Naniniwala naman si Senate President Francis Chiz Escudero na iba na dapat ang pananaw ng bansa sa mga kabataan. Lahat din anya ay dapat na magtulong-tulong para sa kapakanan ng bansa.
Para sa akin, ang solusyon at ang hudyat para tuluyan na talagang maging paraiso ang Pilipinas at hindi pinabayaang paraiso ay kung ang bawat Pilipino lamang, bata man o matanda, bawat Pilipino lamang, mayaman man o mahirap, nakapag-aral o hindi, may itsura o wala, anuman ang kasarian, magkakaisa, magtutulong-tulong.
Dante Amento, U N T V, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.